So ayan mga bro, good morning. Magandang araw sa ating lahat. At maulan. Maulan na araw dito sa Mokpo City, South Korea. Sa napakaganda ng panahon. Ako gusto, gusto ko talaga pag umuulan. Tapos yung after ng ulan. Uh, yan ang pinakagusto gusto ko nung nasa barangay pa ako ng Butongon eh. Yung nasa Pilipinas pa. Kasi yung parang ang linis, ang linis na ng paligid pag umulan. Tapos yung, kasi nga lupa. Ang sarap magtaksi ba? Magtaksi tsaka magjolens. Yung hindi maputik na lupa na naulanan. Kasi medyo matigas-tigas eh. So actually yung video ko ngayon for today's vlog is uh, punta tayo sa hospital. Yan, sa hospital or clinic ng mga bata. Kasi kukuha ako ng yan, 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 yan ang hospital ng mga bata. Yan. Kukuha ako ng uh, tawag dito, ng gamot ni Jacob. Dito, uh, pwedeng hindi dalhin ng bata kung kukuha ka lang ng gamot, ina-allow ng hospital ni Jacob. Kasi nga, depende sa situation ng bata. Kasi every time na dinadala namin si Jacob dito, nagwawala, hindi rin naman siya ma-check ng buti. Kaya, uh, ang ginagawa namin is, kukuha lang kami ng gamot at sasabihin kung ano yung nararamdaman ng bata. So, ayan, pasok tayo mga bro.
Ayan, pasok tayo sa Mokpo Hansarang Pyongon, uh, hospital para sa mga bata na may mga sakit.
Walang
And ang hospital nito ay ano din, uh, para din sa mga nanganganak, parang O B G Y N din siya. So, akyat tayo mga bro. Ayan, kung pwede kang gumamit ng hagdanan, pwede ka rin gumamit ng elevator. So kasi nasa second floor lang naman yung ano, yung clinic. So naghagdanan na lang ako. Ayan. Malinis at ano, at mabilis ang serbisyo ng mga hospital nila rito. So dito ako naka dito yung ano, dito yung doctor ni Jacob. Ayan. So first, ipa-register mo muna yung pangalan ng bata.
음, 음.
At then dito wala nang ibang-ibang requirements, I D lang, sinong nanay, sabihin mo lang yung pangalan, at yun, isasabihin na nila sa iyo kung anong room ka, saan doktor.
네네, 맞아요. 삼 분?
So ako ang napili ko is uh, doktor namin, yung number four, na kung saan kilala na si Jacob.
어,
So ito lang, ganito lang. Tapos ito yung hallway, at yung mga tao dyan ay naghihintay din ng kanilang mga uh, time kung kailan sila papasok. Pero usually dala nila yung mga anak nila, sa akin hindi. So ayan, ganito lang po ang ano, loob ng hospital dito. Ayan ang mga bata. Medyo medyo konti yung tao ngayon kasi weekdays and uh, medyo hapon pa. Kadalasan maraming tao rito paggabi. Na yung labas na ng mga trabante, yung six to seven, ang daming tao rito. Ayan.
Pero pagka ganitong pag ganitong oras, medyo konti ang tao. Ayan. So, ito po ang ito po yung hospital niya rito, child para sa children. Children hospital niya rito. Ito yung hospital ni Jacob. Ayan. So, sa dito ako, dito ako room papasok kami. So, ayan. Tapos na ako ng bayad at hindi pwedeng picturean or videoan ang uh, doktor. So, ito na yung uh, reseta. Ayan. So, kalimutan ko yung payong ko. Wait lang. Ano ko yung payong ko? Hmm. Hmm. So, ayan yung next. Ito yung reseta. Ayan. So, yung next na gagawin is pupunta ng pharmacy. So, ayan. Punta na tayo sa uh, pharmacy. Ayan. Ang uh, Korean ng pharmacy is Yakuk. Ayan. Hanma Um Yakuk. Bibili tayo ng gamot kung ano yung reseta for three days. Para kay Jacob na may sipon at may plema. Let's go. Pagpasok sa loob, ang papel na bitbit ko galing doon sa ibabaw sa ospital ay ibibigay yan sa counter sa babae na kung saan computerized po yan. And then ibibigay nila doon sa pharmacist sa na hindi nakikita at i sa kanila ipiprepare yung gamot. Ito po ka Alwan or ka kuha ng pharmacy nila rito. Tapos meron talaga silang pharmacist. Parang tulad din sa Pilipinas, yung mga mercury drugs. Ah, parang dito rin ganun din. Tapos ang gamot dito is hiwa-hiwalay. Kaya pakita ko sa inyo mamaya yung gamot. So ayan mga bro, ito po yung itsura ng uh, gamot nila rito. Ito po yung uh, lagayan, which is nakalagay yung pangalan ng bata. At uh, nandyan po ang gamot sa loob. So yung gamot nila rito is wala pong brand. Hindi po namin <laughs> alam kung anong brand yan. Pero yan po ay gamot para sa sipon at saka sa uh, plema. Yan, ganyan po ang mga gamot nila rito sa Korea, sa pangbata. At ito po ay ang sukatan, na libre na po yan kung saan nilalagay. So dito nakalagay kung ilang M L and then ilang times a day painumin ng bata.